Magandang araw, mga kaibigan. To, pag-usapan natin ang mga karma. Klaro na, dumarating na ang karma ng administrasyong ito. Dahil sa mga pangyayaring ito, nako, ang presidente na nung una, parang makita natin na mabangga ang mukha eh. Parang may sakit sa kidney. Nako, wag naman sana. Eh, lalo siyang mai-stress. Lalong lalala kung ano man ang sakit na meron sa kanya. So ano itong mga karma, mga kamalasan na <laughs> dumarating na sa presidency? Ito po ang hagupit ng taong bayan. <laughs> Yung pinaka-latest na survey ng Publicus Asia, halos bagsak na po ang rating ng presidente. Third quarter na survey, September 7 to 12 survey. So, bago lang, no? 2 weeks ago. Among 1,500 respondents, ang rating ng Pangulo pinakamababa mula nung umupo siya, only 55% na lang ang satisfied sa kanya. Nung second quarter, ang rating pa niya is 62%. Ngayon, 55, 7% decrease. Ang laking bagay niyan. Nung first quarter, if my memory is right, 65% ang kanya. So, pababa ng pababa. More than one year pa lang siya sa pwesto. Kita nyo yung trend sa kanyang rating. Walang pataas kundi. Nagsimula siya nung last year, yung mga unang survey na maalala ko kasi binabantayan ko yung mga survey results eh. Mga nasa 70 plus. So as time goes on, ito na, spaghetti pababa. <laughs> Pababa ng pababa. Okay, okay. Hindi katulad ni Tatay Digong. Napakataas kay Tatay Digong eh. Mga 80 plus. 80 plus. Tapos may panahon lang na bumaba. Ang pinakamababa nasa 60. If I'm not mistaken, nasa 60, 65.
Hello. Mamaya na lang, may ginagawa po ko. Yes, sandali, tawagan kita mamaya, nagblog ako. Okay, bumaba ng kaunti si Tatay Digong, but after that, wala na. Bumalik na naman siya pataas ng pataas hanggang nung umalis na siya sa pwesto, nasa 80 plus eh. The highest rating ever achieved by a president, si Tatay Digong. Umalis siya, very excellent ang kanyang performance. Kahit saang survey groups, OCTA, Publicus, SWS, ano pa yung isa, napakataas. So, ano sa tingin nyo? Itong kay PBBM, PBBM. <laughs> Mababa siya. Okay. Masundan pa ba yung apak ni Tatay Digong, si Tatay Digong nakabalik pataas? Hanggang natapos ang termino, talagang mataas. So, the answer is depende sa Pangulo. Kasi ang taong bayan, nararamdaman ng taong bayan yung ginagawa ng government official. So, to me, sana magbago ang landas ng administrasyong ito na itigil lang yung hindi magandang ginagawa. Okay? Kasi meron namang magandang ginagawa. <laughs> Hindi naman lahat masama ang ginagawa. To be fair, ano? Paulit-ulit na sinasabi ko, ang mga magandang ginagawa yung Build Better More. Daming mga kalsada, tulay, expressways, airports, pantalan, inaayos. Wow! Ano pa? Yung kalagayan ng mga OFWs, lalo na nung panahon ni late Secretary Ople, matiwasay ang ginagawa ng gobyerno. Okay, pati ito na rin yung urban housing project niya, yung high-rise buildings na 4,000 pesos ang bayad kada bulan. Okay na rin yun kaysa yung walang-wala. So, sana ipagpapatuloy yung mga magagandang ginagawa.
Kaya lang, hinahaluan nila ng masama. So, okay. So ito, pinag-aralan ko ano yung rason bakit pababa ang ratings niya. Ano ang hindi nagustuhan ng taong bayan sa kanya as I see it. Okay, ang ayaw ng tao sa kanya, itong grabing pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Everything. <laughs> Yung krudo, gasolina, tumataas. Kaya lang, wag na natin masyadong isisi sa gobyerno kasi outside factors na yan eh. Wala tayong magawa dahil depende sa nagbebenta ng langis yung presyo. Okay, kaya lang dito sa local sitwasyon natin na pwede nilang makontrol kung gusto nila. Kaya lang wala eh. Bakit pataas ng pataas ng presyo, lalo na mga agricultural products? Dahil sa smuggling, hoarding, profiteering, mga cartel business. Lumalabas, walang magawa ang gobyerno sa pagsupil nitong problema sa smuggling, hoarding. Bakit? Perception po ng karamihan, ang mga smugglers, hoarders, ang kanilang mga godfather, godmothers, nasa gobyerno ngayon. Last year, nung grabing naging ginto ang sibuyas, 700 to 800 pesos. Yun na yung mga lumutang na pangalan. Michael Ma. Sino pa? Allegedly, ha? Allegedly lang, ha? Pinalutang ito ni Mon Tulfo, Ramon Tulfo. Of course, pati si Madam Maharlika, diniscuss niya ito. Martin Araneta. <laughs> So, maalala ko nun, galit na galit si Manang Imee. Gustong paimbestigahan sa Senado. Kaya lang, hindi natuloy ang investigasyon sa Senado kasi may godfather o godmother na tumutulong sa mga alleged smuggling, hoarding king and queen. So, yun. Walang magawa ang gobyerno kasi mga kamag-anak, kaibigan, <laughs> ang mga nagpapatakbo likod nitong mga smugglers, hoarders. Number next, yung graft and corruption sa gobyerno. Malala. Although, halos sa lahat ng administrasyon meron yan.
Tatay Digong, inamin niya, he failed in his campaign against graft and corruption. But ngayon, grabe, kaliwat kanan ang korupsyon sa lahat ng ahensya sa gobyerno, lalo na sa Bureau of Customs, lalo na sa Department of Agriculture. Isang very specific example na ano ng graft and corruption. Yung paglipana o pagtaas ng intelligence and confidential funds. Halos lahat na ng government agencies meron na. Bakit? Kasi follow the leader. <laughs> Ang pinakamalaki na intelligence confidential funds nasa Office of the President. Paano niya ngayon mapagsabihan ang ibang mga ahensya na huwag kayong magkaroon ng ganyan? Eh sasabihin, ang laki nga sa'yo. So kung meron sa'yo, malaki sa'yo, meron din sa amin. Kaya yon, gaya-gaya na lang ang ibang ahensya kasi grabe, ito na ang presidente na may pinakamalaki 9.2 billion pesos na intelligence confidential funds. Ano pa? Then foreign travel. Ito na, siya na ang most traveled president. Naka 16 foreign trips na siya within the period of 15 months only. Kaya wag na po tayong magtaka <laughs> dahil talagang uubusin ng presidenteng ito ang pera ng bayan sa kababiyahe na wala namang resulta. Yung kanyang adhikain na manghikayat ng foreign investors, wala man hanggang ngayon, zero. Kaya nakakainis na. Kaya hindi mo masisi ang taong bayan pagtanong sa mga survey na ganyan, bibigyan nila ng mababang rating ang Pangulo. Kaya, kumusta ang tulog ng Pangulo? Ay, to me, kulang na kulang sa tulog. At dahil dyan, magkakasakit dahil sa stress. Sana naman huwag. So sana ma-stop. Sana gagawa siya ng paraan para magaya niya si PRRD kasi nung bumaba si PRRD ng rating, may ginawa niyang pagbabago at nakabalik pataas ulit hanggang natapos ang kanyang termino. I wish, I pray, gusto ko na ang administrasyon ni PBBM will succeed kagaya ng nangyari sa kanyang tatay noon, the best president we ever had. Sana matulad din siya kay PRRD na nag-iwan ng magandang alaala.